Alright, ciao mga tisoy, uh, panibagong araw. At panibagong vlog na naman tayo. Yan, uh, update tayo sa bahay. Day ten na tayo. Yan, medyo na mabata.
Lamig, na malamig.
Yan mga tisoy, at nandito tayo sa bahay. At yan, at nagbubuhos na.
Ayo, si Tisoy, magpa-yellow.
At yan, nagbubuhos na tayo ng biga.
Sabihin mo ang pangalan ng tao, kamatay.
Shout out kay Paring Charlie at kay Mary Rosaline. Yan, at kay Ma'am Bless. Ito na po yung bahay na ginagawa. Yan.
Ah, shout out nga pala kay ano, kay Ma'am Bless, shout out po ma'am. Tsaka kay Sir Dennis Angko, tsaka kay ano ba yung ba, parang Charlie.
Ayan.
Shout out po sir.
Ayan. Ano, nagbubuhos si Paring Jonathan. Yan o. Yan. At nagbibiga na. Yan, at kukunin natin timba. At yung dalawa at naghahalo doon, tagahalo.
Title.
Yan.
Title. Inaiyak!
Areho, si si Kabungal po naiyak. <laughs> Walang ngipin ba naman? <laughs> Right, ciao Ate Soy. Uh, update ko na lang kayo mamaya ulit pagka natapos ng buhusin yung biga. Let's go. Yan, at uh, ayun na nga. At binubuhusan na yung biga. Yan, at medyo nililipat yung kanyang tuntungan at medyo malayo na. Doon na sa dulo.
Ay, sa'yo, sa'yo!
Yan, at nabuhusan na yan yung yung bigang niya at saka yung poste.
Ha?
Tapos na yung poste. Ay. Ayan natin yung taas ng poste.
Yung kumuha ng isa.
Ayan.
Patama mo na lipaw.
Ha? Tatama muna natin yung yung tuntungan.
Kapusin mo ng kawat.
Usin ng kawad.
Ayun, kumahuli pa isa. Binigay ko siya. Butasin mo, kunin mo ang martilyo.
O, hindi ko maktilyo. Ayan. Kabila ng halo. Basta dito.
Title yan. Baka naman.
Daka naman, maka Jollibee. Na.
Baka namang makadali kay Kuan.
Yan, inaabot na yung pambuhos.
Yan na.
Ah, nagbubuhos na nga.
Buhos na kami.
Taas para makita.
Ay, basta yung mag-abot na halo.
Dini na!
Yan.
Yellow, wala pa.
Ha?
Mm, yan mga katisoy, nagreklamo po si Tisoy sa buhos, ang dami daw. Hmm.
Ah.
Yan po, kina, kita po ang kinaangam ni parang Ronel. <laughs> Sabay tikom eh. Ayan po si Kuya Jonathan, si Wesley, ang Kuya Uyong.
Lalaki na ng mga tiyan.
Eh, parang Ronel, ang lalaki na ng mga tiyan. Tinan mo, nangunguna ang Kuya Uyong. Kitang kita.
Sadyang malaki ang tiyan.
<laughs>
Si Nano da parang sawa.
Okay, lipat tayo. Saan tayo?
Saan naman kayo lilipap?
Ano si Nano? Parang sawa.
Doon naman po sa... Ah, bakit?
Bo, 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 bo.
Yun naman po, ito naman po kabilang side ang bubuhusan nila ngayon. Yan, lumampas na po. <laughs> Huling-huli si Kuya Jonathan, lumampas yung buhos.
Ang liit pa naman timba.
Yan, ito naman po kabilang side na po ang bubuhusan nila. Yan po. Yan. So, yun mga katisoy. Ayun pong isa ay okay na. Natanggal na po yung pinaka ano niya. Ito pong lahat ng to ay nabuhusan na. Yan po, simula po dun. Hanggang dun. Opsa. Yan. Lalagyan naman ng hollow block ulit.
Asinta yan, asinta.
Lalagyan ulit ng asinta.
Oo, babaw.
Yan po, nilalagyan ulit po sa ibabaw ng asinta. Ah! Ang Kuya Jonathan po at ni Paring Ronel. Ang Kuya Uyong po ay, anong Kuya Uyong ginagawa mo diyan?
Nagdi-deliver ng halo.
Nagdi-deliver po daw ng halo. <laughs>
Nakita ko, nag-deliver ng hollow block eh. Wala bang plate eh.
Yan po yung buong, ano na. Oh. Yan, doon naman po sa side na yon nagagawa si, Ku- si Kuya, ah, si Paring Ronel. Yan, nag-ano po ng hollow block. Ayun po, doon naman siya nag-aasinta, si Parang Ronel.
Tapos dito naman nag-aasinta si Kuya Jonathan.
Mabakal.
Ah.
Ah. Abot lang po ako ng bakal. Nakangalay din pala.
Black.
Ano?
Yung tal.
Sandali.
Oh.
Yan po, mataas na po yung ginagawa ni parang Romel. Mga katisoy, yun po. Nag-aasinta po siya doon nila. Para po bukas, pagtanggal nung plywood na nakalagay ay matigas na po siya.
Ano ba yun? May bakal niya, may bakal.
Lalagyan na bukas ng kanyan. Pamakuan.
Yan, yan po.
Ng yero.
Si Kuya Uyong na po ilalagay dyan bukas.
Ah.
Ipapako na po yan dyan.
Yeah.
Shout out!
Ano ba yan? Durog-durog na yan.
Hindi, game na yun. Maganda.
Yeah, hello.
Wala, wala, ba't ba?
Hello, hello. Hello, hello.
Yung po palang kahoy na yun ay pamakuan na po daw. Ayun na po yung susundan. Yung papagpakuan po ng kahoy din po para po sa yero. Ayun po. Ang Kuya Uyong po, di na makabuhat sa laki ng tiyan.
Naka-block na.
Yan. Ina. Oh. Hello.
So yun mga katisoy, hindi ko po na-vlog kanina kasi gawa po na nanakit ang ulo ko. Ito na po yung natapos nila lahat. Yan. Straight na po yun doon. Ginawa po nila y- yung kanina. Tapos ito po, side na to, binuhusan po kanina ng yung poste po, binuhusan kanina din. Saka po ito. Saka po to. Yan, binuhusan din po yung posting yan. Tapos yung po, hindi pa po nila tinanggal yung, ayun, yung din pong kabilang side na yun, binuhusan din po yung poste. Tapos eto na nga po yung sinunod nila na gawin.
Yan po. Yan. Bukas po, eto naman po daw ang side na to ang gagawin nila. Ipupul na po nila lahat yan. Yan, hanggang doon po. Sa pinaka papakuan po ng bubong. Ayun po. Hmm. Ito po, ipapapul na po itong ganto. Asinta. Ito po yung hatian namin ni Nano. Hanggang doon na rin po daw yan. Ipupul na pong asinta hanggang doon. Ito po yung side ko. Yan. Ayan po yung amin ni Tisoy. Parang ganun din lang po. Lumiit din. Yan. Pero ano na naman po yung pader. Hindi na po siya nauga. Bale, talagang siya ay matibay na. Hindi kagaya nung una na talagang isang bagsak, isang tulak mo lang, babagsak na. Siya po ay hindi naman. Hindi na ngayon. Yan, yan po yung pinaka buong ginawa po nila kanina. Yan. Ayan po. Ito po yung kay Nano. Yan. Hindi ko po kasi nasubaybayan kanina gawa ng yung kanina yung pagkagawa. Gawa po ng nagpunta po ako ng bayan, bumili po ako ng materyales, pako, saka po yung pag aag-agan, pag-aanuhan po ng buhangin. Ano ba yung tawag doon? Pag-aag-agan ng buhangin para po sa finish, finishing po nung bahay. Yun po, bumili po ako ng pako, nagpa, ano po ako, nagpa, ano, hasa ng, ng lagare. Kaya po hindi ko po nasubaybayan to. Tapos bumili na rin po ako ng merienda nila kanina. Nagluto na rin po ako ng merienda. Tapos ito po mga bandang alas kwatro na po, sumama po yung pakiramdam ko kaya hindi po na po nasubaybayan tong mga paggagawa na to. Ay si Tisoy naman po ay kasama po doon sa pagbubuhos. Ay ano rin po, para pong umano rin yung dibdib niya kaya humiga, pumahinga po muna siya. Kaya hindi rin niya po nasubaybayan i-vlog yung buong paggawa nung sa taas. Kaya pasensya na po kayo. Pero bukas po, Isimula po sa una hanggang sa huli. Susuba, ano po, i-vlog po namin. Yan, shout out po kay Paring Charlie Reyes. Thank you po. Salamat po sa inyong mag-asawa ni Maring Rosalie. Shout out din po kay Ma'am Bless. Salamat din po. Kasi po, nagawa din po yung, nagawa po yung bahay namin. Paring Charlie, salamat kasi nagawa din yung bahay namin. Matibay na ngayon. Hindi na katulad nung dati na pag inuga mo yung pader, nauga. Na pagka yun ang bagyo o kaya lumindol, natatakot na kami kasi gawa ng baka nga bumagsak yung pader. Tapos, salamat din kay Pareng Dennis Sangco saka kay Maring Ada. Kasi, hindi rin niya kami, ano, hindi rin niya kami binabayaan pagka kailangan ng materyales, umaalis sila para bumili. Hanggang sa na-aksidente nga si Maring Ada dahil sa pagbili ng materyales. Kaya ngayon si Pareng Dennis na yung bumibili kahit katanghalian tapat. Pag sinabi mong kulang ang materyales, lumalakad sila. Bumibili sila para lang makumpleto yung materyales, makagawa lang dito sa bahay. Salamat sa inyong mag-asawa, Sir De- Pareng Dennis, saka Maring Ada. Talagang lubos kami nagpapasalamat kay Paring Charlie. Sa mag-asawa, thank you, salamat. Kasi nagkabahay kami ng matibay. Tapos Ma'am Bless, thank you din. Salamat po.